Binakalan na ni Foreman Tony. Ayan, may bakal tayo ngayon, nakalatag na. Ayan guys, nakalatag. Dito naman, nakalatag, kalahati pa lang. Dudugtungan na lang nila ng, ano, ng isang mga bakal, guys. Maglalagay sila ng mga tie wire dyan. Ayan, dudugtungan na lang nila, guys. Yung mga maiksing mga bakal, ayan, maiksi yan. Ayan, dudugtungan na lang nila, guys, ng mga bakal. Maglalatag sila ngayon, guys, ng bakal. Ang ating junction box, naghihintay, mag-aabang ng ating electrical wiring. Ayan, doon sa kabila, naglalagay sila, guys, ng mga tie wire. Ayan, si kumpare natin Pindo, nagwi-welding. Ayan, wini-welding niya, guys, ang atin mga steel deck. Ayan, ang atin steel deck, ini-spot niya o wini-welding niya, guys, ni kumpare Pindo. Ayan ang atin mga bakal, tinayo na niya, guys. Ayan, dyan yan, guys, maglalagay ng mga hollow block. Ayan, hollow block yan, guys. Nakaabang na yan para sa hollow block, guys. Ayan, nakaabang na, guys, yung para sa hollow block. Nakaabang ang ating bakal sa pagbuhos natin ngayon sa steel deck. Ayan, guys, nagwi-welding ngayon si kumpare natin Pindo. Ayan, wini-welding natin, guys, yung steel deck. Si kumpare Pindo Peñarroyo, guys, ang nagwi-welding. Ayan, wini-welding niya, guys. Para fix na fix, wala nang galawan yan. Hindi na yan, guys, tatanggalin yung ating steel deck. Parang yan na yan ang gagawin ng parang kisame. Sa baba, yan ang parang kisame na yan, guys, ang steel deck na yan. Kaya fix na fix na yan, guys. Wala nang galawan dyan ang ating steel deck. Ayan, ang ating bakal. Ayan, mga bakal, guys. Ayan, sinusukatan na, guys, ni kumpare natin Anthony Austria, si Foreman. Ayan, sinusukatan na para, guys, yan sa atin dito sa bakal dito. Ilalatag na nila. Ayan ang ating bakal, guys. Para dito yan, guys, sa atin sa steel deck, sa slab, magbubuhos tayo. Guys, thank you very much. Welcome to my back, my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. TV Vlog, Tito Guys TV Vlog. Guys, thank you very much. Bye-bye.
Guys, nandito tayo. Nagsisinsil sila, guys. Ayan, para ilagay yung guys ang steel deck. Hindi kaya guys sakto yung steel deck, kaya sisinsilin nila. Ayan, doon sa dulo, nagsisinsil siya. Ayan naman guys, si kumpare natin, nagka-cutting guys, kinakating yung ating steel deck. Ayan, may sukat siya na. Isasalpak yan dito guys. Ayan, isasalpak nila. Si Foreman naman, Foreman de los Santos, si Foreman naman Anthony. Ayan, nagka-cutting siya. Si Foreman de los Santos naman, nagsisinsil. Ito guys, ang isasalpak nila guys, ang ating steel deck. Ayan, ang ating kumpare. Kumpare natin na si Kumpare Pindo Peñarroyo. Siya naman guys, nagwi-welding. Ayan naman guys ang ating junction box. Ayan, kumpleto na tayo guys dito. Steel deck guys, magbabakal na lang tayo. Ayan guys, yung ating junction box, nakaabang na. Magka-cutting tayo. Bubutasin natin yan guys, ang ating steel deck para sa junction box guys. Ayan guys, natapos na to, nabuhusan na lahat to. Ito na lang guys, last ball na lang to. Last ball ng kwarto, bubuhusan namin. Susunod guys, doon naman kami sa second floor. Bubuhos naman kami guys sa second floor. Tatapusin namin muna to guys. Ayan si kumpare natin Pindo, nag-welding ng steel deck. Ayan, para fix na fix, para di gagalaw guys. Ito naman natin ang ating junction box, nakalatag. Susukatin natin ng lapis, bubutasin natin ang guhit ng junction box. Ayan, tatlo yan guys. Ayan guys, si CR, yan natin. Ayan naman siya nasa sala. Ayan ang atin ito, ang tatlong junction box ang gagawin natin. Ayan naman sila ang mga kasama natin, nagtatrabaho ngayon dito sa ating construction worker. Hintayin natin guys para matapos, maglalagay sila guys ng bakal at maglalagay tayo ng abang na PVC orange. Hintayin natin matapos sila guys. Ito na lang guys ang sasalpak nila. Ayan, sila ay nag-isa-isa sila guys. Ay may mga kanya-kanyang trabaho dito guys sa taas ng ating second floor ng construction worker. Ayan, dito na tayo. Ayan, si forma naman natin si Advincula, naglalagay ng ating forma para magbubuhos. Bukas guys, magbubuhos tayo. Ayan siya, ayan, hintayin natin guys sila matapos. Tayo naman maglalagay ng layout ng PVC orange. Ayan, nakaabang na. Lalapisin natin itong ating mga electrical. Ayan, isasalpak na nila guys yung ating steel deck. Ayan, isasalpak nila. Op, saktong-sakto ang sukat. Ayan, tamang-tama guys yung sukat Steel deck. Ayan. Sakto guys yung sininsil nila. Tapos yung sininsil nila, saktong-sakto, sakto yung sukat nila sa steel deck, sinasalpak nila dyan. Bubuhusan natin yan guys, tatabunin yan steel deck na yan, kasama ng ating bakal, pati yung junction box, ang ating layout ng electrical wiring. Shoutout niya pala kay kumparing Sandy Abibal, taga Buri, Kamuning, Calabanga. Shoutout niya pala sa mga aking nagsusupport sa aking vlog. Thank you, thank you very much sa kanila. Thank you, thank you very much sa inyo po. Welcome to my vlog, my channel, Tito Guys TV Vlog. Binakalan na ni Foreman Tone. Ayan, may bakal tayo ngayon, nakalatag na. Ayan guys, nakalatag. Dito naman, nakalatag, kalahati pa lang. Dudugtungan na lang nila ng ano, ng isang mga bakal guys. Maglalagay sila ng mga tie wire dyan. Ayan, dudugtungan na lang nila guys. Yung mga maiksing mga bakal, ayan, maiksi yan. Ayan, dudugtungan na lang nila guys ng mga bakal. Maglalatag sila ngayon guys ng bakal. Ang ating junction box, naghihintay, mag-aabang ng ating electrical wiring. Ayan, doon sa kabila, naglalagay sila guys ng mga tie wire. Ayan, si kumpare natin Pindo, nagwi-welding. Ayan, wini-welding niya guys yung ang ating mga steel deck. Ayan, ang ating steel deck, ini-spot niya o wini-welding niya guys ni kumpare Pindo. Ayan ang ating mga bakal, tinayo na niya guys. Ayan, dyan yan guys, maglalagay ng mga hollow block. Ayan, ayan, hollow block yan guys. Nakaabang na yan para sa hollow block guys. Ayan, nakaabang na guys yung para sa hollow block. Nakaabang ang ating bakal sa pagbuhos natin ngayon sa steel deck. Ayan guys, nagwi-welding ngayon si kumpare natin Pindo. Ayan, wini-welding natin guys yung steel deck. Si kumpare Pindo Peñarroyo guys ang nagwi-welding. Ayan, wini-welding niya guys. Para fix na fix, wala nang galawan yan. Hindi na yan guys tatanggalin yung ating steel deck. Parang yan na yan ang gagawin ng parang kisame. Sa baba, yan ang parang kisame na yan guys, ang steel deck na yan. Kaya fix na fix na yan guys, wala nang galawan dyan. Ang ating steel deck. Ayan, ang ating bakal. Ayan mga bakal guys. Ayan, sinusukatan na guys ni kumpare natin Anthony Astria, si Foreman. Ayan, sinusukatan na para guys yan sa atin dito sa bakal dito. Ilalatag na nila. Ayan ang ating bakal guys. Para dito yan guys sa atin Sa steel deck, sa slab, magbubuhos tayo. Guys, thank you very much. Welcome to my back, my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. TV Vlog, Tito Guys TV Vlog. Guys, thank you very much. Bye-bye.